Nang maglabas ng saloobin si Carla Abellana ay inungkat ngayon ng mga netizen ang dating video clip ni Tom Rodriguez kung saan naging bayolente siya sa Pinoy Big Brother Double Up Edition na naging dahilan ng kanyang forced eviction. Maririnig sa video na inaawat ng kanyang mga housemate si Tom dahil nagwala matapos matalo sa isang game. Dahil sa galit ay sinaktan niya ang sarili at pinagsusuntok ang pader kaya nasira. Matatandaang binanggit ni Carla na sa loob ng 7 taon ay bawal siyang magalit dahil hindi pwede. Sinabi rin niya na hinikayat niya rin si Tom na magpatingin na sa eksperto. "Binigay ko po buong buhay ko sa kanya. 7 na taon po akong bawal magalit, magtampo, masaktan, mabigo, malungkot, madismaya dahil hindi po pwede. Makakatikim po ako kahit subukan ko pong ipaliwanag sa kanya na nasasaktan niya ako at hindi po tama ang mga ginagawa niya. Paulit-ulit ko pong pinapaalala sa kanya na hindi po ako kalaban at mabuti po ang kalooban at intensyon ko. 7 na taon pong naipon sa loob ko lahat yun. Gustuhin at kailangan ko man pong ilabas, lubos na nakakakatakot po," ani Carla. "Ilang beses ko po siyang hinikayat na magpatingin, magpagamot at magpagaling dahil yun din po ang gumana sa akin. Pero wala pa rin po. Tinanggap ko pa rin po siyang nang walang pagdududa kahit wala pong pagbabago. Hinarap ko po siya sa altar, buong puso po akong determinadong alagaan ang pagsasama at pagmamahal namin at panindigan ang mga sinumpaan namin sa harap ng Diyos," dagdag niya. Nang lumabas ang statement ni Carla, mga netizen ay ibinalik ang nangyari sa PBB na kung saan si Tom Rodriguez ay nagwala dahil di natanggap ang pagkatalo nila. Sa ngayon ay wala pa naman inilalabas si Tom na pahayag tungkol sa statement ni Carla. May mga netizen na nalinawan sa kung ano ba talaga ang dahilan ng hiwalayan nina Tom at Carla. Abangan na lang natin kung ano ang masasabi ni Tom.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!